Yo, what's up mga kapatid? Alright, so panibagong araw, panibagong vlog na naman ang gagawin natin. So for today's video mga kapatid, at i-flex ko lang yung aking uh, sahod, no, sa YouTube. Yan, nakasahod po tayo. At di na tayo uh, gumawa ng bank account dahil si, uh, si Idol Bidogs na yung gumawa at naglakad, uh, nag lumalakad sa ating sahod. So shoutout nga pala kay Idol Bidogs. Maraming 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 salamat po Idol Bidogs sa sa tulong mo, dahil po si Idol Bidogs po ang tumutulong sa channel na to. Sumulat-sumulat, no, yung ating follower, uh, ating subscribers ay two hundred pa lang. So parang talagang nilakad niya ni Idol Japper para maabot ng one thousand subscribers. So salamat Idol Bidogs, dahil sa ngayon ay ikaw din yung uh, nag lumalakad para makuha yung sahod natin, dahil di tayo makakuha dahil wala po tayo pang open sa bangko or bank account, no. So yan mga kapatid, uh, through GCash lang yung aming ginagawa, no. So nakuha na namin yung pera.
Let's go!
Boy Tripping Official. Ay, Boy Tripping Vlog.
Shout out ya, Boy Tripping, subscribe, like and subscribe. Alright. Kapatid, alright. So papunta tayo sa may tindahan dahil po through GCash lang yung ating sahod ngayon guys. So salamat Idol Bidogs dahil po nag-message si Idol Bidogs na nakapasok na daw. So pwede na makuha. So yun. At mag-J J Cash na lang kami. So papunta kami ng tindahan para maghanap, para makuha yung ating munting sahod. Right, let's go. So yun mga kapatid, papunta tayo ng may tindahan dahil mag-claim po tayo sa ating sahod. So through GCash lang yung ating sahod. So shout out sa aking anak. Oh. Yes, thanks God. What's up mga kapatid? Yun, no? Papunta tayo sa may tindahan dahil ano na, nag-message sa atin si Idol Bidogs. Yun na nga, yung ating sahod ay kukunin na natin. So through GCash tayo. Ating ano na to, maghanap tayo ng tindahan na mag, maka, mapalitan yung ating pera. So no, let's go. Mag-cash in tayo, magpa-cash in. Oh no, magpa-cash out.
Woo! Yo, what's up? Magpa-cash out po tayo guys dahil nakapasok na yung ating sahod sa YouTube. Thanks God. Salamat sa mga sumusuporta. Let's go. Oy, bawal pala dito. No entry. Tago, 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 tago. Tago, makita ka. Yon, what's up mga kapatid? Malapit na po tayo sa may tindahan. So, yun, no? At let's go, let's go! Tara, oh. Mm. GCash, cash in, cash out. So, dyan tayo pupunta guys. Alright, dito sa...
Pag-ingat pag magawas ka.
Ah, dito na ko. Oh, sige.
Sige, magawas sulod na ka ha.
Oh. Yun, what's up mga kapatid? Ito na po. Alright, ito na yung ating sahod. Thank you so much sa suporta lahat. Planet Forward, sa Squad. Salamat sa lahat. Mutianong Vloggers, Piñan Vloggers, Bukana Vloggers, at sa, sa, sa lahat ng suporta sa ating YouTube channel. Ito na po guys. <coughs> Woo! Bili na kami ng mga ano sa eskwelahan. Let's go! Woo! Salamat. Boom. So yun, what's up? Nakuha na namin yung ating sahod. Thank you, Lord. So papunta na kami ng Dipolog City para mambili ng mga gamit para sa eskwela at sa mga grocery. No? Salamat, salamat, salamat! Let's go! Abante na kami! Uy, kita tang paka, oyo. Woohoo! Balya. Yun guys, no? Yun ang ating konting sahod. Na konting sahod pero malaking tulong na po yan sa aming pamilya at saka mapangangailangan sa eskwelahan. So yun, abot po tayo sa bahay. Woo! Alright, sila. Sila. So for today's video mga kapatid, at i-flex ko lang yung aking ah, sahod, no, sa YouTube. Yan, nakasahod po tayo. At di na tayo ah, gumawa ng bank account dahil si, uh, si Idol Bidogs na yung gumawa at naglakad, ah, nag lumalakad sa ating sahod. So shoutout nga pala kay Idol Bidogs. Maraming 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 salamat po Idol Bidogs sa, sa tulong mo dahil po si Idol Bidogs po ang tumutulong sa channel na to. Sumulat sumulat, no, yung ating follower, uh, ating subscribers ay two hundred pa lang. So parang talagang nilakad niya ni Idol Japper para maabot ng one thousand subscribers. So salamat Idol Bidogs dahil sa ngayon ay ikaw din yung uh, nag lumalakad para makuha yung sahod natin dahil di tayo makakuha dahil wala po tayo pang open sa bangko or bank account, no. So yan mga kapatid, uh, through GCash lang yung aming ginagawa, no. So nakuha na namin yung pera at hindi ko na na-videohan yun kahapon dahil nagmadali po kami. So ito yung aming uh, kunting share sa sahod ko. So nagamit namin agad at nabili namin ng mga gamit sa eskwela, paano sa uniform ng ang bata dahil nag-aaral po po si Tweety. Yan, si Tweety. Oh, yan. <laughs> So yan, no? Yan mga kapatid. Oh, bumili siya ng kanyang sikanhan na uniform. So, yun, no, talagang napaka napaka ano talaga, napaka ah, napaka napakaganda at napakalaking tulong yung pera na nakuha natin sa dahil sa challenge po ni Idol Sprakatak T V. Dahil po sa lahat ng tumutulong. Ayan, Planet Sword, Naimofan Fitness, and Takasagip Squad, Tol Jerry Hunter, salute tol. Alright, salute tol. Yan, salute. And kay Kuya John Spino, right? So salamat sa lahat, sa lahat na tumutulong sa ating YouTube channel at sa kay Idol Sprakatak. Dahil po kay Idol Sprakatak, siya yung uh, nagbigay sa atin, no, para maka, uh, makasali po tayo sa challenge. So ito na po yung ating kunting uh, sahod dahil po sa kanya nakasahod po tayo first time at binili namin ng mga gamit sa eskwela at saka pagkain. So salamat at maraming salamat po sa sumusuporta sa atin na dahil nandyan lang kayo palagi. So yan, more blessings sa inyo lahat. Si Lord pong bahala at maraming maraming salamat po. At ito na yung aming binili. Sahod ko talagang sobrang sobra, no. Yan, salamat at ipakita ko sa inyo. Let's go. Boom. Ayan na dayon.
Mine, mine, mine.
Ay, sa duwa pagali na human. Di sa.
Ayaw po video.
Ay, dili kayo ko, dili ka pina ano nga notebook ko. Yan, notebook.
Pay, kasi
Yan. Thank you so much. Ayun, oh. Yan, gamit sa panglaba. So, at ito rin.
Mga kapatid, yun ang ating uh, mga nabibili or nabili sa ating kunting sahod. So maraming maraming salamat po sa lahat. Dinuulit ko po dahil hindi sa inyo, hindi dahil sa inyo, hindi tayo makaranas ng ganyang sahod, no? Dahil sa loob ng two years, forty-seven dollars lang ating uh, naipong dollars. So yun, maraming salamat kay Idol Sprakatak dahil sa kanya isang buwan lang natin nakuha. Talagang naka ano tayo, no? Nakaranas tayo ng sahod. So yun, maraming maraming salamat po dahil malaking tulong na po yan dahil pasukan na po. Uh, talaga magagamit po namin yung pera. Yun, no? So don't forget to like, share, comment, subscribe. Thank you so much. Thank you so much. Planet Sword, Sagip Squad, Montiano Vloggers, Barrios Sprakatak, Piñan Vloggers, Bukana Vloggers, lahat-lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Salamat, salamat. Peace out. Yun lang po yung ating simple at kunting vlog clip. Let's go. Boom.